Magandang araw, mga Marikoy! Dahil nga ang gulo-gulo ng ref natin at kulang-kulang na din ay magre-refill tayo. Inayos ko nga lang pala yan. Pinagsama-sama ko nga lang pala yan para mas magandang tingnan. Kapag hindi kasi sila magkakasama, parang ang gulo-gulo nilang tingnan. At yan nga dalawang kukas ay nilagay ko na yan sa taas para lahat ng soft drinks magkakasama dito sa baba. Ang sarap nga sa feeling kapag nakikita mong puno yung laman ng ref. Tapos kapag alam mo nang puno yung laman ng ref mo, hindi mo naman alam kung paano mo naman to uubusin. Ganito talaga tayong mga Pinoy, di ba? Sala sa init, sala sa lamig. At bigla ko nga naisip na kapag ang life magulo, dapat ayusin din. Ang bilis lang sabihin, no? Pero in the fact, hindi naman siya ganun kadali. Sa tingin nga ng iba, ang dali lang. Pero kapag sila yung nasa sitwasyon, ay dun nga lang nila malalaman ng lahat. At kung kayo nga, mga Marikoy, ay katulad ko na maraming reklamo dito sa mundo, ay same tayo. Kasi nga lagi kong iniisip noon na kapag mahirap, bakit laging mahirap lang? Bakit yung mayaman laging yumayaman? Napakaswerte naman nila, buti pa sila. Hindi sila nahihirapan kung saan sila kukuha ng pagkain. Nakakakain sila ng 3 beses sa isang araw. Nakakain nila kahit anong gusto nila, ay nakakapasyal sila kung saan-saan. Samantalang ako, heto, hindi ako kakain kapag hindi ako magtatrabaho. Kung sabihin pa sa ating mahihirap, isang kahig, isang tuka. Pero na-realize ko, mga Marikoy, kaysa magreklamo ako, bakit hindi ako maghanap ng pwede kong pagkakitaan. Tapos samahan lang natin ng sikap at tiyaga at matuto din tayong mag-budget ng pera. Alam nyo, mga Marikoy, yung mga mayayaman kaya lalong yumayaman kasi wais sila. At saka sinasamahan nila ng sipag at tiyaga para lalo silang yumaman. Tayo kasi, kapag may pera tayo, hindi tayo marunong mag-ipon. Lagi natin kasing kasabihan, hindi naman natin madadala sa hukay yung pera natin. Pero mali din yun, mga Marikoy, kailangan din nag-iipon din tayo. Para pag ayaw mo nang magtrabaho, gusto mo nang magtayo ng negosyo, ganyan, may makukuha ka. Ang lahat ng tao bago nakarating sa tuktok ng tagumpay, mga Marikoy, ay pinagsisikapan din nila at pinaghihirapan din nila lahat ng yon. Dahil nga ang kasabihan, kung may itinanim ka, may aanihin ka. Pero kung sumuko ako ngayon, siguro hindi ko tinatamasa kung anong meron ako ngayon. Hindi man ako mayaman pero nakakakain naman ako ng 3 beses sa isang araw. At nakakabili pa ako ng mga gusto ko. Kaya kung ako sa inyo, mga Marikoy, umpisahan nyo ng mangarap at samahan nyo na rin ng sipag at tiyaga. Kesa nga magreklamo tayo, bakit hindi na lang tayo maghanap ng pwedeng pagkakitaan? Dahil nga kahit anong gawin nating reklamo, kung hindi naman tayo kikilos, ay wala ring mangyayari. At syempre, samahan nyo na rin magtiwala kay Lord dahil siya yung gagabay sa inyo sa lahat ng mga pagsubok sa buhay.
Kaya thank you Lord sa binigay mong blessing para sa amin. At naglaba nga pala dyan ako mga Marikoy dahil nga tambak na yung labahin ko dahil nga lagi nag-uulan dito sa amin. At habang nga naglalaba ako, eto si Sheena naglilinis naman ng kwarto. At naghahanap nga pala siya ng kanta na ibu-bluetooth niya sa speaker para habang naglilinis siya ay hindi siya naboboring. Kinagabihan nga ay hindi pa siya pagod. Ayan, nagpa-practice pa siya dyan sa TikTok. At ito nga si Kapoy ay sobrang linis nga, pati nga paa, tinan mo, nililinisan niya. At yan nga si Sheena, paspasan, katutwork dyan. At nahiya nga siya, kaya lumabas nga siya, doon daw siya magpa-practice sa labas. At yun nga po, maraming salamat po.